Ayan, hello mga kababayan. Nandito na naman akong muli upang magbigay sa inyo ng inspirasyon sa buhay na ang masasabi ko nga, kahit wala tayong pinag-aralan, kahit mahirap tayo, hindi po yun hadlang upang tayo ay mangarap sa buhay, okay? Ayan. Hanggang sa dumating na nga ang punto na nagsara ang tindahan ko at naghihirap, halos walang pambili talaga guys. Naranasan kong walang pambiling pisong kape at pisong asukal. Kasi uso pa yan dating may tindahan pa ko yung pisong kape at pisong asukal. Talagang presyong pangmasa guys. Pisong kape, pisong asukal. So, nung time na yun, dumating talaga ang punto na wala na akong pambiling pisong kape, pisong asukal. So, pagkatapos na nagkaroon ako ng malaking tindahan, pinaaral ko yung mga pamangkin ko, yung tatlong anak ko, maraming pinautang dahil maawain tayo, marami tayong mga kapitbahay na makiusap na, ate, pautang naman dyan, bigas, ulam, ganito, kasi walang konsumo, walang kinakain ng mga, sige na, pautang. Kasi talagang mabait tayo, malambot ang puso talaga natin guys. Simula pa tayo ay bata pa talagang yun na talaga ang binigay sa atin ng Panginoon, yung malambot talaga ang puso. Ayan. Kaya yun, dumating talaga ang punto na yung nagsara ang tindahan ko guys, talagang naibenta ko na lahat kung ano man yung dapat ibenta, kahit yung mga kiskis ng mga inumin, yung mga beer, nabibinta ko yan para lang may makaraos talaga ako. Talagang hirap kami noon, kahit yung mga ate ko, ganun din ang sistema. Kumbaga sa pamilya namin, dumating talaga ang punto na yun na talagang pagkatapos ng meron, naghirap, tapos meron, naghirap ulit. Talagang, kumbaga, walang tigil. Kumbaga talagang tinitingnan talaga tayo ng taas, tinitingnan talaga tayo ng Panginoon kung tingnan natin to, pagkatapos ng may negosyo, may business, tapos nawala, tapos nagkaroon, nawala. Titingnan talaga kung talagang hanggang saan talaga tayo, kung talagang magbabago ba talaga ang ugali natin. Tinitingnan niya tayo kung ang ating isip at puso ay talagang tatawag pa rin tayo sa Kanya, kahit sa anumang mangyari sa buhay natin. Talagang ano lang yun eh, sinusukat lang talaga niya tayo kung talagang hanggang saan talaga tayo. Kaya, yun, dumating ang punto na talagang pisong kape, pisong asukal, hanggang sa talagang ang dami kong mga pautang dyan sa paligid natin, hindi man lang nakaisip na, oh, may utang ako sa iyo, ito, babayaran kita 100. Siguro malaking tulong na yun sa akin nung time na yun. Pero wala, talagang wala talaga. Pero sabi ko nga, nagpasalamat pa rin ako dahil yung mga time na mga ganyang pangyayari, minsan, yan ay nagbibigay ng tibay at lakas para mas lalo pa tayong lumaban sa hamon ng buhay. Okay? Kumbaga, huwag tayong sumuko. Huwag tayong sumuko na wala man ang ating negosyo, nagsara man ang ating negosyo, huwag po tayong sumuko dahil talagang tinitingnan lang tayo kung talagang hanggang saan tayo, kung bibitaw ba tayo. Sabi nga nila, kung bibitaw ba tayo, tinitingnan tayo. Kaya, Marami pa guys, marami pa akong gustong kwentong ibigay sa inyo, i-share sa inyo para magiging inspirasyon nyo na ang kahirapan, ang walang pinag-aralan ay hindi hadlang upang tayo ay mangarap ng malaki, okay? Dahil tingnan nyo naman ako ngayon, nandito ako sa US guys. At ang masasabi ko po, lahat po na gusto kong bilhin ay nabibili ko na, okay? Kaya subaybayan niyo po ang aking kwento pa, isi-share ko pa sa inyo para magbigay sa inyo ng inspirasyon. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.